Kim Chiu, I love you, himlay malala. Paulo Avelino ipinagsigawan sa Chowking event kung gaano kalove ang aktres. Ito na nga ang pinakahinihintay ng lahat. Maging si Kimmy o Chinita Girl, nagulat sa pag-amin na ito ng aktor. Sadyang tumatapang na at ayaw maagawan pa ng iba. Napansin ng lahat simula noong SM Dasma at Cavite Mall Show, naging sobrang lambing at matapang na si Paulo Avelino. Kaya walang tigil ang kilig. Ang introvert nagsalita na ng I love you. Ipinagsigawan sa buong mundo. Ayon nga sa mga iba't ibang komento o reaksyon, pinagpapawisan si Pau pag nagsasabi siya ng damdamin niya kay Kimmy. I love you. Tulad din dun sa MediaCon. Pinagpawisan din siya nang sabihin niya na ako ang gusto ko. O ang gusto ko sa'yo. Totoo yung mga sinasabi niya kasi pinagpapawisan. Galing talaga sa puso o galing talaga sa puso. Nagulat din si Kimmy sa pagsabi ng I love you ni Papi. Mabubuking sila ng wala sa oras. Hindi na talaga mapigilan ang feelings ni Papi. Sa sobrang ganda ba naman ng jowa, babakod at babakod iyan. Ayon pa sa isang komento, laking gulat ni Kimmy sa sinabi ni Pau na I love you. Hindi lang talaga mapigilan ni Pau ang kanyang damdamin. Tama lang naman para malaman ng mga hallucinations na hindi totoo ang pinakita nila na ang kilig kung pang promo lang. Ang mga bashers ang gumagawa ng paninira.